Romanita. Nita?
Yes.
Nita?
Yes po, attorney.
Oo. Ah, kasal kayo.
Opo.
Okay. So, may mga anak kayo? Ilan ang anak ninyo?
Meron po, attorney. Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon ang panganay?
fourteen, twelve, at saka four.
Tapos, twelve. Gaano katagal na na si Mister ay O F W?
Ah, one year pa lang po siya doon.
Ah, one year pa lang. So, bagong-bago pa lang.
Opo, bago pa lang po. Opo, attorney.
Bagong-bago pa lang. Umalis siya ng,
November sixteen, twenty twenty-three.
ah, simula noong November twenty twenty-three, nakakapagpadala naman siya ng, ng pera.
Opo, maayos po yung padala niya.
Maayos naman. Okay. Kayo ba ay nagkaroon ng alitan o hindi pagkakaintindihan?
Wala po. Sa totoo lang po, ayaw ko po sana siyang payagan na mag-abroad. Gawa ng, gawain niya na talaga.
Mm.
Na uh, pareha po kaming lead, uh, gwardiya noon pa man.
Mm.
Dito ako sa may S M Valenzuela, six, uh, five years ako doon. Uh, nagkaroon din siya ng babae. Maghiwalay na sana kami. Eh kaso nga dahil lang din sa mga bata, ayun, balikan ulit hanggang sa nag-resign ako.
Ah. Okay. Mm.
Sabi niya mag-ano kami ulit, yung panibago para sa mga bata.
Magsama kayo ulit. Mm.
Eh kaso, ayun nga, naranasan namin yung hirap dahil yung tinatawag na karma. Tinanggap namin yung nawalan siya ng trabaho
Mm.
hanggang sa pati mga anak ko, nahirapan gawa ng nawalan siya ng trabaho, attorney. Ah, nag-apply siya ng iba, hindi siya nakapasok.
Okay.
Hanggang sa tinangga, ah, wala na kaming pambayad ng bahay, tubig, kuryente, wala na kami halos makain.
<clears throat> Okay.
Yung anak kong babae pangalawa, nagrereklamo na baka mamatay daw kami kasi wala na kaming makain. Doon ko na-realize na sige.
Mm.
Kasi nagpaalam siyang mag-abroad, sabi ko sige.
Okay. Ang sinasabi mo ay umuwi siya nitong
November eighteen, twenty twenty-three po.
November eighteen hanggang
Hanggang sa December, ah, bali ang flight niya, balik niya December twelve, attorney, twenty twenty-four.
twenty twenty-four kamo.
Opo.
Paano mo nalaman na umuwi siya dito?
Uh, last November twenty-six, iba na yung pakiramdam ko, attorney. Yung parang instinct siguro ng mga asawa.
Mm.
Eh, di yun, tiningnan ko sa cellphone ng anak ko, yung account ng babae, nagtaka ako kasi magkasama na sila eh. Ayun.
So may mga litrato.
Opo, yung silang magkasama. Eh, hindi ko kaagad mapuntahan sa Butuan, gawa ng nag-asikaso ako sa kuryente, nagpagawa po kasi kami ng bahay.
Okay. So ibig sabihin, ah, hindi mo siya naka, hindi siya talaga nagpakita sa inyo.
Hindi po. Nung pumunta akong, nagpadala naman siya, attorney.
Okay. Nagpadala ng pera na parang as if na nasa abroad pa rin siya. Parang ganun ang peg.
Oo. Opo, pero kulang po, attorney.
Okay.
Kasi, ah, first month, anong unang alis po niya, kasi nung usap namin, ninety thousand per month.
Magkano ba ang napapadala niya dapat?
Ngayon, nagpaalam po siya sa akin na ah, seventy-five thousand na lang kasi sasali po siya sa paluwagan. May paluwagan po sila, attorney.
Okay. Sinusubukan natin na matawagan ang uh, asawa mo ngayon, ano, si Dave, na nasa Jeddah.
Opo.
Ah, pero nagre-ring pa lang siya. Kailan mo siya huling nakausap? <clears throat>
November fourteen po.
So, November fourteen.
Opo.
So, mula November fourteen, ni ha, ni ho, wala kang narinig sa kanya.
Wala po.
Okay. Ah, sinubukan mo ba na magtanong rin sa kanyang, kasi nag, nakakapag-alala ito, di ba?
Mm-mm. Opo.
Sa recruitment agency.
Opo.
Anong sabi ng recruitment agency?
Wala na po, wala na daw po silang balita gawa ng binili na po daw siya ng, ah, company po doon sa ibang bansa.
Ano ibig sabihin ng binili?
Wala na daw po silang, kumbaga wala na silang pakialam unless kung pinahirapan yung asawa ko doon.
Hindi na siya kontrata. Okay. Pero O F W pa rin siya.
Opo.
Okay. Ito ngayon, mukhang ayaw makipag-usap ni Dave ng harap-harapan sa'yo.
Hmm.
Pero sumasagot siya sa amin. Kasi ang concern natin is mga bata, di ba?
Mm. Opo.
Okay. So ngayon, ang sinasabi niya, eh nagpapadala naman daw siya ng pera. Nagpadala ba siya ng pera nung November?
Opo, totoo po yun. Ah, nagpadala po siya Nove ah, November, kulang po.
Ah.
Simula nung October six, kulang ang padala niya, forty-six thousand lang po. Kasi ang sabi niya po, opo, yun nga po, attorney, bumaba, seventy-five thousand po.
Akala ko seventy-five. Magkano ba dapat ang pinapadala niya? seventy-five thousand.
Bumaba. Sagot ko sa, ang tanong ko sa kanya, bakit? Ano nangyari? Uuwi ako sa October. Yun ang sabi niya.
Ah.
Ha? Uuwi ka ng October? Napaka-imposible kasi November ka pa lang, mag-isang taon. Alam mo, sabi ko sa kanya, sige, ito na lang.
Okay. Mm-mm.
Kumprontahin mo ko kung ano yung totoo. Tatanggapin ko. Sabi niya, hindi, malinis ang konsensya ko.
Mm-mm. <clears throat>
Sabi ko, o sige, hintayin ka lang namin. Yun na lang nung nabalitaan ko, attorney, November, ah, December four, positive na umuwi siya kasi pumunta ako ng immigration.
Okay. Mm-mm.
Eh, sabi ko nga sa kanya, ayusin mo kasi wala na akong magagawa dyan eh.
Okay.
Pinili mo na yan.
Mm-mm.
Ang akin lang naman yung tama.
Okay.
Tamang sustento para sa mga anak ko.
Okay.
Kasi ikaw yung nagloko.
Okay.
Magsusustento ka rin sa akin kasi sino mag-aalaga sa mga anak mo?
Okay.
Tapos yan lang, hanggang sa November, attorney, ganun pa rin, kulang pa rin yung pinadala niya, naging forty-two.
forty-six. Oh.
Tapos December, naging ganun din, forty-three. Sabi ko, wala man lang pamasko yung mga anak ko kasi nga, may thirty thousand kami monthly na loan.
Okay.
Kasi pinaloan niya ako, attorney, gawa ng, nagpagawa kami ng bahay. Kumuha ako ng motor pa may maghatid sundo sa mga anak ko.
Mm. Mm.
Kumuha din ako ng washing para may makatulong sa akin. Hindi naman kami mayaman.
Mm.
Eh, sabi ko nga, yung forty, forty-three thousand, sakto lang pang bayad. Anong kakainin namin? Sabi ko, wag naman sana na ibigay sa babae kasi nagpaalam siya mag-abroad para sa amin, hindi para sa iba.
Okay. Mm-mm. Okay, yung loan na yon, ikaw ang nag-loan? Sa bangko ba yon?
Ak- ako po mismo, attorney, kasi siya naman po, opo, sa bangko po.
Sa bangko ba yon? Sa bangko yon. Nakasangla, bali ang bahay ninyo.
A T M po, A T M po. Bali, may A T M po ako na inopen bank account.
Okay.
Doon po siya nagpapadala sa akin.
Doon siya nagpapadala tapos automatic na binabawas doon.
Opo. Opo.
Pero sa bangko ang utang ninyo na yan, ha?
Opo.
Okay. Ang agency kasi, mahirap kasi silang manghimasok sa mga personal, no?
Mm.
Basta't nasa maayos na kalagayan ng O F W, hindi sinasaktan, hindi naaargabyado dun sa employer niya, yun ang kanilang main na responsibility.
Opo.
Ngayon, tungkol naman sa kung merong hindi pagkakaintindihan, meron kasing allot, kung sa mga seafarers, alam ko may allotment yan eh.
Mm.
Sa inyo ba, ang nagpapadala ba ng pera siya mismo yung asawa mo o yung employer?
Siya po mismo kasi ang nilagay po niya sa kamp-, ah, yung kontrata niya po single po. Wala po akong kaalam-alam nun, attorney, na single po ang nilagay niya.
Hmm. Okay.
Tapos nagtanong ako sa kanya, bakit gano'n? Eh, yung ibang mga kamag-anak namin na driller, mismo ang company nagbibigay.
Ah, ah.
Eh, sabi niya, eh, wala eh, ganun talaga. Yun lang ang sagot niya sa akin. Eh, ayaw ko ng gulo. Ko, sige.
Okay. Siguro pwede nating itanong yan at i- I-verify at i-validate kasi kung hindi niya dineclare na marriage siya, may falsification doon sa kontrata na.
Opo. Mm.
Doktora Camille, magandang hapon po.
Hi, good afternoon, attorney.
Yes, ma'am. Doktora Camille, ano po ba ang pwede nating maipayo dito kay Romanita?
<laughs>
It seems that ang husband niya uh, has not informed her o hindi po siya inuwian at uh, mukhang ayaw po munang makipag-usap uh, sa kanya. Pero patuloy na nagbibigay ng sustento bagamat kulang, sabi ni Romanita.
Siguro una-una no, Ramanita, no?
Mm-mm.
Siyempre pagdating sa ganyan, ano, tatandaan natin maraming ng ganyang klaseng kaso na nangyayari dito sa, hindi lang sa Pilipinas, pero sa buong mundo. So, ang dapat nating isipin dito, una-una, huwag tayong masyadong emosyonal.
Mm.
You have to more or less ang gawin natin.
Mm.
Pag-isipan natin maigi, paano natin mamomotivate na yung asawa natin ay talagang magbigay ng mas malaking halaga na financial needs ng mga anak mo. Kasi ang hinahabol mo na dito yung financial ano needs ng pamilya niyo.
Yes.
So yun yung ano, ang, kasi kung ang tayo, aabot tayo sa puntong magagalit pa tayo lahat.
Mm-mm. Mm-mm.
So basically, yung, yung mga lalaki pag ganyan lang ano, the more na sasabihin nila wala na kaming pakialam.
Mm.
Kaya mas mahirap tayo makapag-reach out dahil kasi nasa malayo yung asawa mo. Pangalawa, siguro pagdating sa ganyan, try to talk sa mga anak mo.
Mm-mm.
Dahil kasi baka kung yung mga anak mo ang magbibigay ng concern kahit na mga, o mag-reach out kahit mga sulat man lang or messages na talagang pa, we need your help, lahat yung mga ganyan, kailangan namin tulong.
Ang mag-reach out. Mm-mm.
Hindi naman ito tungkol sa yung luho ang pinag-uusapan namin, kung hindi yun tungkol sa ba, ano, inaayos nga namin yung bahay, lahat yung mga ganyan, malaking factor yun.
Mm-mm.
Ngayon, kung nadidepress ka, unang-una, wag na wag mong ipapakita sa anak mo. Pwede kumausap ka sa mga kaibigan mo or sa mag-anak mo. Kasi pag naging ganyan, ang tendency, maapektuhan din yung mga bata. So, ikaw yung kalakasan nila eh.
Yes.
Kaya wag kang magpapanghinaan ng loob.
Mm-mm.
Kulang na lang luluhod ako sa kanya, hindi siya nakinig.
Mm-mm.
Kahit mga anak ko kinausap na siya ng matino, maayos, wala pa rin.
Okay. So, yan, pagka ganyan, bigyan natin ng, di ba, Doktora Camille, pwede rin yung may cooling off period kasi medyo mainit pa eh, lahat.
Mm.
Tsaka, yung pan...
Ah, tama, oo. Kasi alam mo, pagdating sa ganyan, parang lalo mong sinasakal.
Oo.
Alam mo
Mm-mm.
Mm.
yun, kaya yung lagi, nadidinig niyo yung salita sa mga asawang ganyan na, give me space, give me space. Pero
Oo.
Opo.
sabi nga natin, may limitasyon yung space na yan at
Yes.
Mm.
magkaabot din. Alam mo, napakalaking bagay din, Attorney Ina, na kung sakasakali, magdasal kayo, manalangin kayo na maging maayos yung usapan na to. Kasi malaking factor yung napagpaanuhan natin, yung lumalakas yung loob natin.
Mm-mm.
Kasi napapanghinaan tayo kumisan eh, kaya nagiging ganyan tayo na sobrang emotional tsaka sensitibo tayo sa mga pangyayari.
Yes. At saka, parang puro kasi kung puro pera, pera, pera yung mga ano, nakakarindi rin yun, lalo na Ah, nasa labas, nasa ibang ano.
Mm.
Siguro ang kailangan yung pag-usapan is paano matutugunan yung mga obligasyon.
Yun nga.
Kasi kung merong loan, kung merong ah, iba pa kayong pagkakautang, ganun, yun ang dapat na maayos na pag-uusapan.
Mm. Yun nga ano, attorney, kinakausap ko siya ng matino, ayaw niya. Ang dami kong message sa kanya, ayaw niya.
Okay. Mm.
Attorney, pinauwi niya kasi yung kabit niya noong October six. Eh, April pa po matatapos yung kontrata. Tsaka binilhan niya yung kabit niya ng bangka, binigyan ng pera, binilhan ng cellphone, binigyan ng mga anik-anik.
Mm.
Kaya hindi wala na siyang kulang na yung ibigay niya sa amin.
Mm. Okay. So yan again, a matter of evidence yan ha.
Opo.
Kasi ito ngayon, ang mangyayari is kakasuhan mo siya na may kabit siya.
Opo.
Ano, yun ba ang gusto mong gawin?
Ganun na lang po, kung ayaw po niyang makipag-communicate sa amin din, deport po siya.
Okay.
Kasi wala eh.
Okay.
Pinapahirapan niya kami.
Wala na yung financial.
Uh, paano na yung pe, paano na yung mga bata lalong walang
Kawawa.
Attorney, kung
walang
Walang
ganito man, kung ganito lang din naman na pinapahirapan niya kami, parang ganun lang din, na parang hindi din siya, imbis na naghahanap buhay siya, ah, kumbaga ba, imbis na nagpaplano siya para sa amin, yung nagkaroon siya, na alam naman niya sana, laki kami sa hirap, tinulungan ko siya, nagagrass cutter ako, kung ano lang ginagawa ko para magkaroon din ako ng kita.
sustento? Mm. Mm-mm. Okay. Okay.
Tapos nung kumita siya, hindi na siya marunong tumi- ah, lumingon sa pinanggalingan niya.
<clears throat>
Kasi ang isip niya, mapera na siya eh.
Okay. Okay. Unsa may atong mahimo nga ikatambag ni ining ato ang ah, inyong constituent nga si Romanita bahin sa iyang problema sa bana? Ah, wa diri, so dili nato mapatawag sa barangay, sakto ba ma'am?
Oh, di gyud bataw mapatawag ma'am kay dili man pud tumuuli dire.
Oh, unya eh, ang sinasabi ni Kap, hindi niya mapapatawag kasi wala dito. At saka malamang hindi talaga uuwi doon.
Oo.
'Di ba? So, Kap, unsa may imo ikatambag? Ano po ang maipapayo natin? Sige, binisaya lang Kap. Ug unsa ato ikatambag kang
Oh, ang may katambagan na ma'am, kay na siya mga anak, sustento siya.
Okay.
Mo yung mga bata kay dili naman musugot na yung bana nga magkikuan ang pero man ito dili naman mikuguli siyang bana ang iyang gusto sustento ra kan.
Okay. So, ang sinasabi ni Kap is uh, asikasuhin muna natin yung mga bata.
Mm.
Sakto ba, Kap? No? Na unahon nato ang unsay kaayuhan.
Oh, ma'am.
Oo.
Unahin natin kung anong ikabubuti ng mga bata. Yung mga tungkol sa mga pagkakautang and whatnot, uh, yun, haharapin yun.
Oo.
Dapat, di ba?
Oh, mm, ma'am.
Pero magdalawang isip ka muna kung ano ba ang gusto mong gawin. Kumbaga, siguro, Shari, ang sinasabi lang, katulad ng sinasabi ni Doctor Camille, is, um, and with the proper counseling rin siguro, no? Pag-isipan mong mabuti kung ano ang para sa ikabubuti ng mga bata. Hindi yung padalos-dalos tayo na yung galit natin ang magdidikta ng aksyon natin.
Hmm. Mm.
Ha? Sakto ko, Kap, no? Muna ato ang tambag niya nga dili ta magpada sa init sa atong u o sa kananaang uh, sa sa kasuko, no?
Yes, ma'am.
Mm. Unahin natin kung ano yung ikabubuti ng mga bata. Okay? So, Relax ka lang dyan.
Kupuli.
Ang wanted sa radyo naman ay nasa likod mo, ha? Tutulungan ka, aasistahin ka, ah, pero pagsisikapan muna natin na makausap rin si Dave.
Opo, attorney.
Ha? Kasi doon magsisimula yan.
Mm.
Walang hindi naaayos sa mabuting pag-uusap.
Mm.
Ha? At doon mamamagitan ang wanted sa radyo.
Yes.
Ha?
Opo.
Kalma lang. Unya, ang mga bata, mo'y ato unahon.
Sige po.
Pero ako ta to attorney kanang kapoy na man gud nga makipagbalik pa sa iyaha. Kay dugay na man gud ni nga iyang gibuhat.
Okay. So, napapagod ka na na yung makipagbalikan ganon.
Oo.
Naiintindihan rin natin yon. Kaya nga ang sinasabi natin is ano ang ikabubuti para sa mga bata.
Mm. Para unta na suporta na lang unta na.
Yes. O yan.
Mura man ko'y pinakaimportante kay wala kayo labad.
Okay. Okay. So yan, yung kung suporta, yan ang pwede natin ngayon idaan sa agency.
Mm.
Pero magkakaso muna tayo.
Opo.
Ma'am, ah, pamamasahe na lang din po namin kayo pauwi po ng Surigao po, ha?
Mm-mm.
Salamat.
Opo, para po makapiling niyo po yung mga anak po ninyo, ma'am.
Ha?
Opo.
Okay.
Sige po, tutulong po kami, ma'am. Huwag po kayong mag-alala.
Oo.
Op salamat.
So ulian ka sa imuhang giplite diri ha. Unya paplitihan pa jud ka.
Sige po. Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po kasi napakaganda po gawa ng ano, pagpasok ko pa lang dito hindi ka na magugutuman, tsaka inayos niyo po kami, inayos niyo po ako. Akala ko noon sa labas po ako matutulog.
Sige.
Ay,
Na
Okay.
nag-check-in po namin kayo, no?
opo, opo, kasi akala ko noon baka paano na 'to sa labas ako matutulog, ngunit
Opo. Hindi, ma'am. Opo.
Hindi, hindi, hindi namin pinapabayaan.
hindi pala. Hindi kami ayun, Sir Raffy, salamat kasi hindi niyo po ako pinabayaan.
Oo.
Dami kong iniisip na baka sa labas ako matutulog pero hindi. Inayos niyo po ako, nakatulog po ako ng maayos. Maraming maraming salamat po sa inyo din po,
Okay.
Opo, ma'am.
ma'am.
Sige.
Salamat po.
So, intindihin mo muna ang mga bata, ha?
Opo. Opo.
O, kalma lang, kalma lang.
Thank you po, attorney.
Mhm.
O, kanya, mang, kuan ta, mga jita, mga liya ta, no?
Oo, permente kanunay.
Ang ato ang kuan.
Opo.
Mhm.
Sige, ha?
Salamat, ma'am. Magandang hapon po.
Salamat kaayo, ma'am.